Gusto niyo dalhin ko kayo sa doktor para mapacheck upan natin yung sakit niyo ho?
Ayaw ko. Ayaw ko. Maghihintay na lang ako.
Maghihintay na lang kayo ng inyong oras. Katuwang kay Tatay Gabino. Tahimik yung bahay ni Tatay Gabino. Nag-iisa lang po siya rito mga katuwang dahil yung kanyang uh, asawa na stroke uh, patient eh namatay na five year, uh, five months ago, sabi po ni Ate Salvi, yung uh, uh, malayong kapitbahay nila na nag-aalaga dito kay uh, Tatay Gabino. Tay! Tay, gandang umaga sa iyo. Tatay Gabino. Parang walang tao. Bukas ang pinto. Sarado yung kusina niya. Tatay Gabino! Tay! Tatay Gabino! Ay, ayan siya.
Tumahina na.
Ha?
Mahina na ako.
Mahina na.
Ah, mahina na ako.
Kumain na kayo?
Ah,
Kumain na po kayo, Tay?
ha?
Kumain na kayo? Kumain na?
Ay, kain, ay, di ako nakakain.
Di pa kayo nakakakain?
Nasusuka ako.
Ha?
Nasusuka ako.
Nasusuka kayo.
Uh,
May nararamdaman kayo, Tay?
tiyan ko.
Masakit ang tiyan nyo.
Oo.
Si Ate Salvi, punta rito?
Hindi.
Hindi po nakapunta? Baka nasa trabaho. Baka nasa trabaho po si Ate Salvi, kaya hindi kayo napasyalan dito. Hindi pa kayo nag-aalmusal.
Ay,
Pero nagtang, naghapunan naman kayo.
ay, hapulala nga. Hindi ako naka apat na subo, lala, susuka na ako.
Ah, nakaapat na subo lang kayo ng hapunan.
Oo.
Sinusuka nyo.
Oo, sinusuka ko.
Pinagluto kayo kagabi ni Ate Salvi?
Ay, mahali na si Salvi. Ako na lang.
Umalis po si Ate Salvi?
Ha?
Umalis po?
Oo.
Bakit?
Hindi mo, ah, hindi mo nag-alis. Nag, magang-maga.
Oo.
Napunta na doon.
Natrabaho na.
Oo.
Kasi may pamilya din po si Ate Salvi. May trabaho pa siya.
Pagka, ang pagkakaroon, alas singko man, diretso mo na sa gabi man na. Ako na lang nanggapang-gapang dyan. Ah,
Nakakaya nyo naman pong magsaing. Tay,
kaya, kaya ko pa pero ngayon, laro na ako, maayo na.
pakiramdam nyo, hindi nyo nakakayanin.
Sa kuwang ko ay, ay na na ako. Ah, natumba na nga niya ako dyan, oh.
Nagtutumba na kayo.
Ah,
Tay, may dala ko ditong bigas. May dala akong bigas, tapos may dala po akong tinapay.
ah,
May asukal, gatas dito po, tay.
ah, ah, ay,
Sabi ni Ate Salvi, wag daw natin dalhan dito ng maraming groceries kasi ilang beses daw na ninakawan dito si Tatay Gavino. Ninanakawan po kayo dito, Tay?
ay ano pa.
Oh, hindi na naawa kay Tatay Gavino.
Ah,
Ganito na nga ang kalagayan, nagagawa pa nilang nagagawa pa nilang pagnakawan.
pambili ko nga ano yung bigas. Pa eh.
Pasok niyo ito, ito para may pagkain kayo. Ano po?
Ano pa?
Ano po?
Papasahin ko na lang malis kino magpunta di.
May, may napapasyal naman dito?
Baka magpunta na lang dito.
Po?
Sa ako, bahala na ang Diyos.
Mm-hmm.
Bahala ko nga na kagabi, ma mamamatay na ako.
Ano po?
Grabe na paghinga ko.
Kagabi?
Oo, kagabi.
Kala nyo mamamatay na kayo?
Oo, namagahan pa man.
Ilan taon na nga kayo, Tay Gavino?
Ha?
Ilan taon na nga po kayo?
Ano?
Ilan taon na po kayo?
Oh.
Ilan taon na kayo, Tay? Ilan taon na?
ninety-four.
Ah, ninety-four years old na nga pala tong si Tatay Gavino. Kaya talagang hirap na hirap na siya. Yung asawa nyo namatay ilang taon? Ilang edad?
Ay, eight, uh, seventy-eight.
Bata pa pala yung namatay. Ano po? Malayo aagwat nyo tayo, ano?
Oh. Hindi ko na kinaya pagpagagamot.
Mabuti nga po, lagi dito si Ate Salve.
Ay, ngayon lang.
Tumutulong sa inyo.
Ngayon lang nag nagpunta nagtrabaho dyan.
Ah, oh, nagtrabaho.
Eh, tawa. Gulpi din bayaran daw yun.
Ay, oo, siyempre, may sakit din yung asawa. May sakit din yung asawa, bawal magtrabaho ng mabibigat na gawain. Siya rin ang naghahanap buhay sa kanyang pamilya. Kaya maintindihan natin si Ate Salve.
Ay. Ay, hindi na naman.
Napakabait niyong kapitbahay dito. Yung bahay po ni Ate Salve, mula sa bahay na ito ni Tatay Gabino, halos isang, halos kalahating kilometro ang pagitan.
Eh.
Naglalakad pa si Ate Salve, papunta rito kay Tatay Gabino. Uh, inaasikaso siya rito. Pagka galing sa trabaho, pagka nakapagluto dun sa bahay nila, si Tatay Gabino naman ang asikasuhin niya rito. Di ba, Tay?
Ayo.
Kawawa naman ito si Tatay Gabino. Buti na lang, si Ate Salvi, yung mabait nilang kapitbahay dito, talagang may malasakit kahit, oh, natumba.
Ay.
Tumba na yung pintuan niya, bulok na pala. Bulok na yung pintuan ni Tatay. Oh, dandahan kayo, Tay. Oh, nakakatayo naman pala kayo.
Ay, sira na.
Nakakatayo naman pala kayo, Tay.
Ayo, utay-utay.
Mm-mm. Pero nakahawak sa mga panabi, ano?
Oo. Ah.
Pero pagpunta ro, wala kayong mahawakan, gapang.
Wala na. Ah.
Sino nag-uling, Tay? Nag, uh, panggatong nyo?
Bili yan.
Ah, binili. Oh, tingnan nyo na po yan. Binilhan pa siya ni Ate Salvi ng uling para may di mahirapan si Tatay Gabino pag uh, luluto dun. Mula dun sa, mula dito, mula dito si Tatay Gabino. Mula dun sa kwarto niyang yun, gapang siya rito.
Ah.
Tapos dito, gapang naman siya. Punta dun sa lutuan niya. Wala kayong niluto, Tay.
Wala.
Walang...
Ay, mayroon pa man dyan. Bahaw.
Ah?
Pambahog sa ido.
Ito yung mga... Ah, oo.
Ah.
Ito yung kaldero niya. May laman pa ito, Tay?
Ha?
May laman pa yung kaldero niyo?
Ha?
May laman ang kaldero niyo?
Ayo.
Pagkain niyo pa yan.
Mas naman kailangan ido. Ay.
May tubig si tatay. Tinabuan pa kayo ni Ate Gabina ng tubig.
Ayan na lang ang tubig ko.
Ito na lang.
Ayan na lang.
So,
Wala nang iba.
baka mamaya, pag galing niyo sa trabaho, Pupuntahan kayo rito, ano?
Ay, diretso. Diretso lang yun sa kanila.
Hmm, kaya nga po, siyempre may pamilya din naman.
Hmm.
Pagkagaling siyempre sa trabaho, didiretso yun sa pamilya niya, tapos dito naman sa inyo.
Hmm.
Yung kinikita ni Ate Salvi, twenty-five pesos isang oras dun sa kanyang pinagtatrabahuhan, nagpabalat siya ng pinya.
Ay.
Ginagawa yatang candy, tinitinda <laughs> nung pagawaan. So pagka kumita na, bibili siya ng pagkain para sa pamilya niya, yung sobra, dadalhin naman dito kay Tatay Gabino.
Ay. Ay.
Tay, pagka ako'y bumalik,
Ah. Ah.
gusto nyo bang dalhin ko kayo sa, sa doktor, Tay?
Ha?
Gusto nyo dalhin ko kayo sa doktor?
Ayaw ko.
Para mapacheck upan natin yung sakit niyo ho?
Ayaw ko.
Bakit po?
Pag dyan ako dinadara, bako lugod pag-igi, baka mamatay na ako.
Ayaw nyo pong dalhin sa doktor, Tay?
Ayaw ko sa doktor.
Bakit?
Alam mo, yung kapatid ko,
Mm-mm.
hika din.
Mm-mm.
Dinara sa Naga na, hindi ni kinayag di sa dait.
Mm-mm.
Pag-abot sa da, Naga, kadan din.
Namatay.
Oh.
Eh, hanggang doon na lang talaga yung buhay natin doon, Tay Gabino. Kaya siguro namatay.
Kaya para sa ako, ayaw, ayaw ko.
Ah, saan nyo gusto? Albularyo.
Ay, hindi, hindi kaya alularyo.
Hindi kaya ng albularyo ang sakit nyo. Ayaw nyo naman sa doktor. Ano nang gagawin natin, Tay? Paano namin kayo matutulungan?
Ay, maghihintay na lang ako.
Ano po?
Maghihintay na lang ako.
Maghihintay na lang kayo ng inyong oras.
Oo.
Ng inyong oras ng kamatayan, ganon?
Ay, ayun na yan.
Sayang naman tayo ang, ang buhay, no? Binigay sa atin yan ni Lord.
Yun na lang ang buhay.
Dapat uh, mahalin natin, di ba, Tay? Huwag natin siyang pangunahan.
Oo. Ah.
Bakit gusto nyo nang mamatay?
Ah.
Tay, bakit gusto nyo nang mamatay?
Ha? Ay, uh, pagal na ako.
Pagod ka na.
Pagal na ako.
Ilang taon na kayong may sakit?
Na ay, nasa ako nagaro, quinse anyos na.
Ah, tagal na pala tayo, no? fifteen years, fifteen anyos na kayong may nararamdaman, sakit.
Ah. Ah, alam mo ako nung ako bata-bataon pa ako, trabador ako.
Hmm, trabahador. Ibig sabihin, mabibigat na trabaho tayo, no?
Oo. <clears throat>
Tapos,
Kaya, kaya nito, naparapas ma kung anong araw, ayun na.
doon na nagsimula.
Oo, nagsimula.
Okay pa.
So ilang taon na kayong nasa ganyang kalagayan na hindi na po nakakakilos ng maayos?
Oh.
Dito na lang sa loob ng bahay. Ilang taon na kayong ganyan?
Ay, matagal na.
Tagal na. So katulad ng binanggit mo, fifteen years, fifteen years na rin. So sabay kayong may sakit ng asawa mo kamamatay pa lang.
Oo.
Siya naman ay stroke, naka-wheelchair dito.
Iyo. Oo.
So pareho kayong may sakit.
May sakit din ako.
Hmm. Kaya nung pareho kayong may sakit, pareho kayong nasa dito lang sa, sa loob ng bahay, mabuti na lang meron pong isang Ate Salve na may uh, pagmamalasakit po sa inyo. Pinupunta-puntahan po kayo dito. Yung sobra sa pamilya niya, dadalhin sa inyo para sa inyong mag-asawa. Hindi po ba, tay?
Iyo. Ayan lang ang kuwan. Hindi ka nakaupo na, oh.
Ah, sige lang po, sige lang. Okay lang po, okay lang. Hmm, hindi naman kayo natutuloan dito, tay, gabi, no?
Ay, dito naturo.
Ah, natulo na dyan. Pero higaan nyo, hindi pa naman.
Ay. Eh, dito na eh.
Okay, okay.
Marami pong salamat sa tinindilalaw niya ako. Sa, sala, salamat po sa mahal na Diyos. Mayroon na tulong po man sa akin ngayon sa awa ng Diyos. Kaya pa grabe ang pasalamat po ako, mahal na Diyos ko sa iyo. Yan lang po. Ay, grabe. Gusto na ko, gusto na ko pati higa, higa na lang, higa.
Gusto nyo po, higa na lang ng higa.
Higa na lang. Ah.
Tay, hindi na ako, aalis na rin ako para makapagpahinga kayo, tay.
Oo.
Pasok yung tinapay doon.
Oo.
May, may mainit kayong tubig dito, tay. Timplang ho kayo ng gatas nyo.
Ay, hindi mo na, hindi na ako nag-iinit pa.
Oh, yung aso. Ano, tay?
Hindi na ako nag-iinit kaya.
Di ka na nag-iinit ng tubig?
Nasusuka ako.
Ah, nasusuka kayo sa mainit na tubig? Ay, yung nagagatas kayo, tay.
Nasusuka.
Nainom kayo ng gatas.
Ewan ko.
May gatas doon, tay, ha? Gatas at tinapay, ano?
Uh, nagsama yung sangko siya na yan.
Nagsama ang pakiramdam nyo.
Sa ko, masama yung maging yun. Ay, ito. Ay.
Doktor, ha?
Ayaw ko. Ayaw ko po mag-doktor.
Ayaw nyo magpa-doktor, tay?
Ayaw ko.
Taba, baka di na ako makaluwas.
Baka hindi na kayo makalabas ng ospital.
Oo.
Pa-check up lang tayo, papa-check up lang. Hindi naman i-confine. Para malaman natin kung ano po yung sakit, ano yung nararamdaman nyo po na yan. Ah. Hindi na po kayo nakakakain. Sabi nyo po eh, apat na subo lang, iniluluwa nyo na.
Hindi na, nagpa-doktor na ako.
Oh.
Kinsi, kin, mga kinsi dias ako sa, sa, sa hospital.
Naka-confine, fifteen days, matagal.
Oo. Oo.
Eh, kumusta po? Ano daw sakit nyo talaga, tay?
Ay, baga na.
Ah, sa baga. Okay.
Pati inindag ko ko no. Pag dinidiinan nito ay, ay grabe sakit.
Sakit.
Sa ako alisin na yan, ay intan, tatapirangin ko yan. Grabe sakit.
Mm-mm.
Sabi ko doon sa doktora, ay sa ako alisin na, tatap, ay tapirangin ko yan.
Galit kayo. Mm. Oo.
Ah.
Galit dun sa doktora at dinidiinan daw yung tiyan niya masakit. Kaya nagalit dun sa doktora. Ayaw niya pumunta sa doktor. Baka daw siya eh mamatay.
Ay.
Papaano yan, tay?
Ha?
Papaano yung...
Ano?
Papaano kayo magluluto? Ako na lang, sa, saingan ko kayo, tay. Gusto niyo saingan ko kayo dyan? Ayaw mo?
Kaya ko man.
Ayaw mong saingan kita?
Basta may gatong lang.
Kaya mo naman?
Oo.
Eh, ano dyan, oh? Tinapay tayo, malambot yan. Tinapay, tsaka gatas, ha?
Oo, ah, salamat. Maraming salamat sa iyo. Kung ka pa, marami ka pa matulungan. Ay, ako hindi na matagal talaga. Ah.
May sasabihin po kayo sa akin, tay? May gusto po kayong uh, uh, tawag dito? Kung nanonood po yung ampon nyo na nasa Cavite, kung nanonood po yun, may gusto po kayong sabihin sa kanya.
Oo.
Kung nanonood po sila sa atin, yung ampon nyo na nasa Cavite.
Ay, bagsak man yung ampon ko yun.
Ha?
Bagsak man.
Bagsak na paano, tay?
Ay, nagtitirtinda.
Mm-mm.
Ay, yung mga gamit ay nakasta na huli.
Ah, illegal vendor.
Sasak, sasakyan, sasakyan.
Illegal vendor. So, nakumpiska.
Yung sasakyan ay nahuli.
Nakumpiska.
Oo.
So, wala nang hanap buhay.
Wala na.
Ay, kawawa naman po.
Kaya pag hirap din ako.
No? Hirap din naman. May mga anak na tay?
Ha?
May mga anak na po yung anak niyo po? May mga anak na po?
Si doon sasaro.
Ah, isa. Mm-mm.
Eh hala, baka na lang sakasakali po mapanood tayo at uh, mapuntahan po kayo dito. Anong gusto niyo pong sabihin sa kanya? Matagal na po ba kayong hindi napupuntahan dito nung anak niyo po?
Ay, hindi.
Ah, matagal na tayo?
Ah, hindi napunta dito.
Hindi na?
Ah, may man ang pira yun ay.
Ah, walang pera. Ano tay?
Pag, uh, pagkakasabi yung may sakit na ako ay may, naiyak na lang.
Ah, pag nalalaman niya na may sakit kayo, umiiyak na lang. Kasi wala siyang magawa.
Oo, naiyak na lang. Walang magagawa. Ah, pakawa man.
Kaawa man.
Ah, kaya pa, eh, sa ako magtiis na lang ako. Kakawa man din yun. Ay.
Alis na ako, tay.
Ha?
Alis na po ako.
Oo.
Ingat po kayo, ha.
Ay, sige.
Ipasok niyo po yung dala ko. Baka mawala dyan.
Ha?
Baka mawala po. Ipasok niyo, papasok, pa, ipasok ko po. Baka di niyo kayanin.
Ka kaya ko yan dyan. Naman lang.
Kaya niyo po. Lalagay niyo po sa kwarto, tay.
Hmm, doon.
Oo. Sige na po, alis na po ako, tay.
Oh, sige.
Ingat ka.
Salamat ha.
Opo, ingat din po kayo. Salamat din po sa pagtanggap dito sa inyo po, ha.
Oo. Oo.
O, lagi po kayo magdasal, tay. Ha? At kaka- pupuntahan ko po yung bahay ni Ate Salvi.
Ay, hanggang.
Mag-usap po kami. Baka kung sakali mapapayag namin kayong dalhin kayo sa doktor para mapacheck upan, para magkaroon po kayo ng gamot yung sa sakit niyo po.
Ay, inda.
Ha?
Kung dadaran ako dyan sa ospital, dahil kumapag...
Di ka mapayag? Talagang ayaw mo, tay?
Ayaw ko.
Pa-check up lang muna sa doktor.
Hmm.
Patingnan lang.
Kung dito, pwede.
Sa, sa health center.
Ay, sa center nga rin ko lang din mayo. Mayo din. Ah. Kahit pa mag-intay na lang kagadanan.
Hintay na lang daw siya ng kamatayan.
Ah.
Sige na tayo, alis na ako, ha?
Um, sige, bye. Ah. Salamat po sa mga nagtulong sa akin ngayon. Maraming salamat.
Puntahan ko mga katuwang si Ate Salvi. Sana matagpuan ko dun sa bahay niya. Kasi alam ko may trabaho siya ngayon. Mga katuwang.